hai sok sok oi oi balik balik oh wah balik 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 dan awal ini ah ayo ada oh nak oh oi oi balik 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 oi oh wah wah

lang mo. Sige na, sige na, kamo. Sige, sige, sige. Basta mo human. Hoy. Hey. Hey. Basta mo human lang mo, kamo idaw. Sige, basta mo human lang mo. Basta mo human. Ang simbote, ang simbote lang mag-asa te. Basta mahuman lang, sila daw. Basta mahuman lang. Mahuman lang. lang.